Sa wala pang one thousand pesos, may swimming pool ka na na mae-enjoy mo at ng kids. Hello, hello mga mami! Another day, another grind na naman po tayo. For today's video nga mga mami ay isi-share ko sa inyo itong swimming pool na nabili ko lang din online. Non-inflatable to mga mami kaya super easy to assemble. Pagdating nga nito mga mami ay niready ko na rin agad. Nilagyan ko nga muna ito ng sapin sa ilalim na foam mat na mura ko din lang nabili. Double size nga mga mami ang foam mat na ito pero maliit pa din ito sa swimming pool na nabili ko. Dahil mga mami, one point five five millimeters ang size ng swimming pool na ito. Kaya I highly recommend mga mami na kung bibili din kayo ng ganitong size ng swimming pool ay queen size na yung bilhin mong mat para protected ang buong swimming pool mo. By the way mga mami, ang swimming pool na ito ay may three rings on top para maiwasan ang pagtapon ng tubig kapag aahon o lulusong sa pool. Very easy to assemble to mga mami at syempre very easy to store after. At kung gusto nyo din mga mami ng ganitong pool para sa inyong mga anak ay ilalagay ko na lang ang link sa comment section or sa yellow basket. Hanggang dito na lang mga mami. Salamat sa inyong panonood. Don't forget to like, comment, and share!